So, ngayon nga, magluluto nga ako ng aming uulamin. So, maglulumpiang Shanghai nga ako. Pero bago nga yun, so ikakamada ko muna itong mga hinugasan ko kanina. At last lang itong mga baso. Then, sinunod ko lang ang hugasan itong mga tirang pinggan kanina. So, everyday na nga lang hugas ang atake ng mima na ito. Tumuntong na nga ako sa may upuan namin kasi ang taas talaga ng lababo namin. So, hindi siya yung standard height ng lababo. So, kami kasi nag-initiate ng ganyang kataas. Tapos, ang ending pala, super taas. Kaya kailangan pang gamitan ng ano, bangko. So, ito nga, gagawin ko na yung lumpiang Shanghai. So, meron akong karne dito. Tapos, lalagyan ko na lang siya ulit ng bawang, sibuyas at saka carrots. So, nilagay ko na nga din yung paminta, bawang, sibuyas, carrots, itlog, and lastly nga yung Magic Sarap. At imekos na nga yan ng mahiwagang kamay. <laughs> Ayan na nga siya, yung lumpia natin na with kamay. O, di ba? Ang dami niya. Tinabi ko na nga muna yung lumpia kasi ito, gagawin ko muna to, yung lumpiang wrapper. Ito nga yung pinakaayaw kong gawin, yung magtanggal ng wrapper. Kaso no choice, ako lang naman yung tao dito sa bahay. Paano ba naman kasi nagkakanda punit-punit na siya. At saka dito nga rin ako hirap yung magbalot ng lumpia. So hindi ako perfect magbalot. Pero ganun din naman, yung kakainin din naman siya. <laughs> So ito, naluto ko na nga siya. Tapos ito, nagluto rin ako ng ganto. So parang patty siya. Hindi nga ako sanay magluto sa gabi kasi ngayon yung ulam namin, pag nagluto ko sa tanghali, hanggang gabihan na namin yun. Tapos niluto ko na nga rin tong siomai na nakastock na sa ref ng ilang linggo. Nagbabawas na kasi ako ng mga nakalagay sa ref dahil nga sa graham bar para mas maraming space. So fast forward na nga, so hindi ko na nga na-videohan habang kumakain kami. Tapos after nga nun, ginawa ko na nga tong graham bar. Everyday na nga akong gumagawa. Ewan ko, ganadong ganado ako. Kaya sabi ko sana talaga sipagin ako hanggang sa, alam mo yun, hanggang tumagal para mag-boom tong business natin. Fast forward na nga, so after kong gumawa ng graham bar, so ito, nilinis ko na nga ito lagay ng pinggan namin kasi nga December na, so kailangan na mag-general clean. So mag-gen clean talaga kami kasi naantay lang namin yung linoleum para sabay-sabay na, para isahang general clean na nga lang gagawin namin. So for liit nga lang tong lagay ng pinggan namin kasi onti lang naman yung mga pinggan namin. Tapos dalawa lang naman kami dito sa may bahay. Diyos ko, ito na nga. So ayan, sa dami-daming gawain, ito pa ang mga kalat ng Junakis. O di ba, napakadaming laruan, nakakalat. Nakakasyogod pero okay lang. Basta wala siyang sakit, okay lang kahit kalat-kalat ang laruan niya. Go! Tapos kung hinahanap niyo nga ang bata, so ayan siya naglalaro ng tubig. So sinasalin-salin niya lang. So ayun nga lang. So hanggang dito na nga lang. So thank you for watching. Bye!